Hinding-hindi daw tatalikuran na ng si Harry Roque at ng mga taga-suporta ni Digong na naandyan madalas sa The Hague ang kanilang idolo nga na si Digong. Hinding-hindi daw tatalikuran kahit ano daw ang mangyari. Yan po ang pinaka-classic example ng mga taong sunod-sunuran, nauto. Sa kaso ni Harry Roque, hindi naman to nauto eh. Hindi rin to nagtatanga-tangahan. Siguro, hindi rin nagbobobobohan. Ang ibig kong sabihin, wala na kasing choice etong isang ito. Nasanay na kasi yan na sumandal sa mga politiko katulad nga ni Digong. Di ba dati maka-BBM naman itong isang ito? Kulang na lang si Atty. Leni Robredo ang sandalan na itong isang ito. Baka sakali, kung siguro matunugan niya, ma-realize niya na ang susunod na presidente ay si Atty. Leni Robredo. Pero naniniwala pa rin kasi at nananaginip pa rin talaga ng gising itong si Harry Roque na si Sara Duterte ang susunod na presidente. Kaya dikit ng dikit yung mga yan or etong isang ito sa mga Duterte. Yun na lang ang kanyang pag-asa eh. Yun na lang ang kanyang pwedeng maging lusot sa kanyang mga kinasasangkutang kaso. <laughs> Yan. Bagay nga kayo. In the same circle nga kayo. Kasi pareho kayong namumuhay sa kasinungalingan. Totoo yung sinabi ni Harry Roque na, di ba nga sabi niya dati, kalaban daw ng kadiliman ay kasamaan. O ayan, kayo-kayo. Kayo-kayo ang maglalaban-laban sa mga susunod na pagkakataon. Naglalaglagan na nga ngayon ang mga DDS vloggers, eh, di ba? At hindi rin malayo na etong si Harry Roque, sina Maharlika, siguradong, siguradong babaliktad din yan. At maghahanap din yan ng masasandalan na naman. <laughs> Ang sabi pa dito, ito daw kasing pinamumugaran na itong mga DDS dyan sa The Hague ay mukhang ginawa na daw or tinawag na daw na Duterte Park. At yung isa, yung kabila, tinawag na rin daw na Duterte Forest. Nakakahiya kayo. Sa inyo lang yan eh. Kayo lang naman yan eh. Hindi naman yan pwedeng ma-acknowledge ng the Netherlands government, 'di ba? Kayo lang yan. At yung sinasabi na itong mga ito na maraming sumusuporta na world leaders sa kanilang si Digong, ang labo, kayo lang yun. Dahil ang totoo niyan, huwag niyong igagaya, ano ho, yung mga matitino nating kababayan, yung mga world leaders na di hamak naman na mas matino kay Digong, huwag niyo pong igaya sa katulad ng puon niyo na si Digong. Huwag niyo igaya dahil totoo na nagbibigay kayo, yung mga DDS dito, sigurado, totoo na nagbibigay kayo ng kahihiyan sa ating bansa.